Hi mga besh! It's Maundy Thursday. Have a blessed Maundy Thursday. So, syempre medyo mangilin-ngilin tayo dahil tayo ay Kristiyano. So, gagawa tayo ngayon ng meatless lumpiang sariwa. So, para mapadali, gumamit ako ng slicer. Ayan. Pag giniling lang, ganyan na siya. Tapos, ganyan na yung itsura niya pag na-slice. Kita ba? Ayan. So, so, mas madali. Ganyan, gadgad ka lang ng gadgad. <laughs> Tiyagaan lang. Ayan. Ayan. Ayun, dami nang nagagadgad. Pero wala siyang karneng halo. So, at hindi ko siya babalutin sa wrapper. Kumbaga parang ano siya, lumpiang hubad. Kayo po, ano pong ginagawa nyo, mga beshi, pag ganitong mahal na araw? Sa mga nagsuswimming po, na mga nag-outing, ingat po tayo. Tapos na natin gadgarin ng kamote at saka carrots. Singkamas naman. Repolyo naman. Singkamas. Kamote. Carrots, Baguio beans, at repolyo. Yan, gisa-gisa na tayo. Wait na lang natin siyang maluto.
Takpan mo kaya nang makulog.
Eh, luto na siya.
Nang maluto.
Kain na.